Product yung kanilang cup.
Ayun mga siklista, tapos na tayo sa ating obstacle race.
For only two hundred fifty, punta na po kayo dito.
Hindi tayo pinalad.
Huwag tayong pumayag na uuwi tayong wala tayong souvenir, syempre.
Ah, okay, pero okay lang yun kasi wala tayong masyadong ensayo. Ito, pakita ko sa inyo yung obstacle race na nilaro namin. Yan, ito yung obstacle race, grabe. Pakahirap.
Again, calling the attention of Mister Josue Bizares.
Doon pa lang sa tra- trail, nahirapan na ako. Yan.
Mister Josue Bizares, please proceed to information booth.
Kalas ako sa mga kasama ko. Sobrang kalas ako. Pinapangako ko ngayon, magsisipag na ako mag-ensayo para hindi ako malas.
Mister Josue Bizares, please proceed to information booth.
<laughs> Mag-i-ensayo na ako. Ang hirap ah. Punta ko lang yung mga kasama ko. Ito yung mga malalakas na mga kasama ko eh. Hindi papahuli ng buhay. Bossing! Musta buhay buhay? <laughs>
Bossing! Bossing!
Sige, sige. Hindi ako sila sasama.
Oh. Oh.
Bossing!
Oy!
Pangilan, pangilan, pangilan.
Eh, pangilan, pangilan, pangilan.
Pangilan, pangilan. Second!
Eh! <laughs> Baka insan yan. Ay! Ang, ang lalakas ng mga kasama ko eh. Ka- kalas ako, kalas. Oo. Simula ngayon, mag-i-ensayo na ako. Di na ako magpapabaya. Gigising na ako maaga.
Tapos magda-diet.
<laughs> Magda-diet na rin ako. Sinusumpa ko yan.
Mag-i-ensayo na ako.
Ako, <laughs>
Ako, Ako body team din ako.